Yon, good day mga boss. Andito na naman tayo. Yan. Nakikita nyo ba yan? Oh. Alright. Apple mga boss. Dito ngayon tayo sa farm ng apple. Ayan oh. Yan, apple lahat yan mga boss. Apple lahat yan. Oh. Apple. Grabe, ang bababa. Yan. So tayo dito mga boss. So tayo dito. Apple. Oh. Yan. Mabababa lang ang apple dito mga boss. Yan. Manood kayo dyan. Tingnan nyo. Ayan oh. Alright. Go. Mainit pa ngayon dito. So maglakad-lakad muna tayo. Maraming mga Pilipino dito mga boss. Ayan. Mainit pero nagkakape. Ayan, papakita ko sa inyo boss, mga boss oh. Ayan mga boss, nagkalat ng mga apple oh. Grabe oh. Nalalaglag lang yung mga apple dito. Oh, ganyan kabababa yan oh. Alright. Ayan oh. Halos lalapat na sa lupa, apple. Yan ang puno niya. Siguro binibend nila yung puno para mababa lang. Ayan oh, nakabend oh. Yan. Matanda na. Ah, sarap. Yan mga boss. Suot, suot ulit tayo dito. Yan oh. Puro apple yan oh. Grabe oh. Ah, grabe. Nalaylay na yung mga sanga sa dami ng bunga. Ayan, ayan mga boss. Grabe. Yan oh. Oh, naapakan lang oh. Naapakan lang. Samantalang sa atin dyan sa Pinas eh, sobrang halaga. Oh. Video-video lang tayo habang nagkakape, naglalakad. Sa sobrang lawak ng apple farm na ito. Wow. Grabe. Hanapin ko lang ang aking mga kasama. Ayun. Alright mga boss. Mauubos ng ating... Ay, mauubos na.
Kasali kayo, kasali.
Shout out, shout out.
Oh, Joshua! Wow, what is that? Apple! Yeah! Ayan, mga apple, oh, nagkalat lang.
Josh, wanna take a picture? What's that, Josh? Josh, Josh, look.
Mom!
Look at Daddy. Hey.
What do you want?
Hey.
Josh.
Hello.
Josh.
Ayun si Clyde, ang aking anak, oh.
Oh, Tapos may, may tunog din yung halik niya.
Umakyat na.
Sa baba.
Tapos nag-bless din.
Oh my God, Mom.
Oh my God, ang daming
Pick here, pick here.
You have to
kaganapan ngayon dito sa apple picking namin, oh. Yan. Nagbubuhatan na.
Sit down, no. Hawakan mo anak mo.
Matatapilok pa sa pag-vlog.
Ay, nako, hindi na.
Matatapilok pa naapakan ng mga ano, apple.
Patay
Oh, no.
Dito mga boss, mga apple inaapakan laang. Baliwala, ayan, oh.
Eh, tinan mo, eh, ipakita mo yung ground.
Hmm.
<laughs> His face.
Ayan, oh. Ang dami, oh. Oh. Hmm.
I would be scared too. That's my exact same expression.
Nagkalat lang, oh.
You touch that, I'm gonna throw you. Right? Yeah, you get that. Ready? No, you just grab it. Ready? One, two, three. <laughs> You get it like that. I'm gonna throw you.
Alright.
Uh,
Naubos na yung mga red nito.
oh, yeah.
Can't you see? Honey, you were now.
Ito yung mga boss, oh.
Ready?
Yan, pwede na ito, oh. Ayan, oh.
Look at the apple.
Mom, I've seen thousands of these too.
Which one you gonna get?
Thousands of these. How?
Ayaw mo naman. <laughs>
I'm gonna I hit my nose.
Ah.
Yan, oh. Ayan mga boss, nagpapakahirap sila mag mag-jump ng apple. Pe <laughs> Kung alin mga mahirap din ang gusto nila, oh.
No!
Oh.
Uh, <laughs> pero maraming sa baba.
One more time, this one, no?
Ayan, oh, yun.
Mom!
Yun, marami sa baba, hindi na kailangan <laughs> abutin, oh.
Mom! I do, bro.
Yan, yan, guys.
Mommy, put some
Alright.
Amin.
Oh, yung nak ay, yung nak ay.
Kakain tayo mga boss ng apple. Ayan. Pili lang tayo ng ito, malaki-laki mga boss. Ayan. Ayan. Pula tapos green yung kabila. Ganyan naman halos lahat dito mga boss. Tapos ipupunas lang natin sa balikat natin. Ganyan. Tapos kagat na. Hmm. Ano?
What's that? What's that?
Grabe, no? Dami, oh. Hmm. Busog na agad.
Grabe, oh. Mm. Oh, Rob. Nalaglag ang cellphone natin mga boss. Ano?
Tuwa si Joshua sa ano eh.
Puro apple, no?
Mansanas.
Grabe. Grabe, sobrang katas. Mm.
More apple.
Mm.
Hey, this is good.
Si Missus maraming dala, oh. Oh. <laughs> Isang puno.
It's gonna fall.
Ano yan? Tinitimbang?
Who ate, uh, who ate chicken feet?
Hindi. Kung size na ng bag.
Ah, basta puno mo yan, yan ang babayaran mo.
Mame.
Hmm.
Oh, yeah, you like
twenty dollar.
twenty-five.
twenty-five dollar isang puno niyan.
Plus tax.
Okay.
Dapat ay lagyan ng talabso.
Hindi ba?
Oo. Yung punong-puno dapat.
Ay, parang yung mangga sa atin, ano?
Oo.
Oh, look at my lace.
Anong
Again.
Dapat pala yung nakapagdala ng straw.
Anong talabsok?
I'm what?
<laughs> Sa tubo.
I'm third.
Talabsok nilalagyan na yung ano?
Alin?
Like there's a forty mga puno.
Eh, yung mga tanim, yung mga sitaw, lagyan talabsok.
Ayun ang mag... Pe!
Ah.
Pe!
No.
Yun ang magandang talabsaw.
Ha? Oo nga.
Ayan yung kinarga dyan kanina.
Yan ang nagkakargahan kanina eh.
Oo.
Dapat kasi mayroon tayong ano, dito, yung
Baka may, baka may kapatid.
Agawin mo na lang.
straw, para umumbok na gayaon.
Open garden.
Bawal na mga agaw. Ha? Baby Josh? Ba't parang may buko si Joshua?
Baby Josh, Baby Josh.
Saan?
Kagat na. O, kagat ng lamok.
Hi.
May lamaw.
Hello, maybe. Ten centimeters.
Kaya pang punuin ang kaunti pa?
Oo, sarcastic. Ha?
Okay guys, let's go home.
Come on.
Marami na kaming kuha.
Oh, let's go, let's go.
Alright.
Let's go.
Yeah.
Okay. Pwede pa tayong mag-pick, no?
Ay, saluhin nyo sa, sa
You're such a
Ilalim.
ilalim.
Mga bata, kantungin,
Sapo.
Just kidding. I'm being sarcastic.
kantungin niya. Kasama na sa twenty-five dollar yun.
<laughs> Oh,
Sapuhin, sapuhin.
Okay, I don't know why you
maglagay ka ng tigisa sa bulsa.
Oh, aray, wala pang bunga, no?
Ay, palapas na yan.
Tapos ubos na. Ah, ah, iba yung kulay nito, oh. Parang medyo ma-orange.
Ay,
Oo nga, no?
Na?
Hindi naman. Parang ma-orange nga siya.
Parang dry lang siya, pero
Grabe, lapat na, oh.
A is for apple.
pagod na siya.
Paos ka na dito kakaiyak.
uhawin, uhawin ka, uh, uhawin kasi yan si Clyde.
Paos ka na.
Ba't umiyak ba nang umiyak?
Ba na kaya? Basta ka nang sa bahay.
Hindi ba pwedeng walang bitbit?
Ha?
Pwede ba may bitbit pala?
Mga ano ko lahat ay iyakin. Papa.
Bakit?
Pinagdala mo damit? Attention.
Ah, nasa bag. Mommy, when are you gonna go to work?
Ah, on Monday.
Monday.
Monday, okay.
Monday talaga.
Monday.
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 Monday at Tuesday.
Ah, angas ni Eli. Oh. Nakabaliktad yung sombrero eh.
On the floor, dancing to the big up.
Malayo ba nalakad din natin? Ano, malayo din ah. Ayun na pala.
Get up
Parang matibay naman ang plastic.
Oo, diba yan?
Matibay.
Ano yan? Vlog, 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 vlog.
Feeling
Hey, hey, hey.
Vlog, vlog, vlog.
Vlog, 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 vlog.
Blah, blah.
Hi, vlog, vlog. Hi, vlog, vlog.
Get up on the floor, dancing all night long.
Ang sunod na vlog ay ang kambing.
Kambing ng kasunod, kambing.
Kambing ang kasunod kay Bakal.
Dancing to the
Happy birthday in advance, Boss Bakal.
on the floor, dancing all night long.
Ay. Booster nilya.
Sige yun nga, ay nasaktan dito kanina.
Arching.
Dancing.
Nasaktan si Kiyon dito kanina.
Arching.
<laughs>
Ah, ano kaya sinasabi mo?
Ah! Ari si Boss Bakal.
Tara, ay, ay.
Representing Boss Bakal. <laughs> Isa pa, isa pa dali.
Parang
<laughs>
sa kabila naman. Sa kabila naman.
Baka manabog rin, lilimutin.
Parang screw din kaya ako.
Ang sakit naman nga eh.
Ah. No, nag-exit.
<laughs> Ang sakit naman nga eh.
Sige nga. Ah.
Ayoko na, tama na.
That's exit.
So guys, take me a picture here.
Oh, yun, yun. Picture daw, picture.
Ah, picturean mo kami.
Ah, ka na.
Ay, video naman na rin.
Let's go guys.
<laughs>
Go home, go home.
Bahala ka sa buhay niyo. Sabi natin, yes. Bahala ka sa buhay niyo. Ginusto niya.
Exit na tayo mga boss, exit na tayo.
Hey, you guys wanna try the apple cider vinegar? Yeah, it's free days. Apple cider. Yes. Jen, wanna try the apple, apple cider? Apple cider. Wanna try?
More.
It's free taste.
Ay, si Clyde, uhaw na eh. Is it yummy?
Okay.
There's too much apple.
Masarap.
How's the taste?
Masarap ba?
Good?
It's good.
Tunay? Ay, sorry.
Tap.
Yeah, you can just
Taste what? What? Sour?
Yeah.
This is the other one. It's good now.
Okay.
You're good to go, thank you.
Thank you. Boss, uwi na, nakabayad na. Hey, hey. Say hi. Bye-bye.
Bye.
Bye.